Tomodachi, bali may nagtatanong lamang kasi na ano, mga Tomodachi natin. Ano-ano ba daw yung mga agency na legit na pwede niyang applyan? Kasi isa siya sa mga nangangarap din magtrabaho sa cruise ship. Bali, yun po ang katanungan ng isang Tomodachi natin. Ano daw po yung mga agency na pwedeng applyan niya sa Pilipinas? Okay.
Marami naman mga Tomodachi. Gaya ng number 1, Magsaysay. Yan, dyan sa Magsaysay, kahit walang experience, pwede ka matanggap. Sa BSM, maganda rin dyan. Sa CF Sharp. Magaganda yan, marami diyang applyan. Tapos maraming kumpanya, marami. Hindi lang isa. Subukan nyo, pag pinuntahan nyo lahat yan, at yan ay in-applyan nyo, imposibleng walang tatawag sa inyo.
Oo, ano?
Galugarin niya yung Ermita.
Lalo sa may Kalaw, ano?
Napakadami dyan sa Ermita.
Sa may Kalaw.
Sa Kalaw.
O, yung ano, yung mga Magsaysay.
Ang dami dyan. No? Ang dami dyan.
Bali, alam niyo po mga Tomodachi, yan po sa may Kalaw pa lang, dikit-dikit na po yung mga agency dyan, yung mga manning agency.
Napakadami ho.
Oo, ano? Yan sa may Kalaw po, sa may Ermita, Manila, mga Tomodachi.
Ang dami.
O kaya naman, marami din po dyan sa may ano, sa may MOA, di ba Totoy?
Yan, sa may MOA.
Sa may MOA, mga Tomodachi, marami na rin po mga manning agency yan. Kung ano.
Pero si Tomodachi ho, hindi ho siya pwedeng mag-refer ng tao.
Ah.
Kasi vlog lang yun sa kanya. Kung
Alam niyo po mga Tomodachi, ako po ay isang content creator lamang po.
hindi po siya,
Gumagawa lang po ako ng video, mga video, at nagbibigay lamang po ako ng mga information, mga Tomodachi, regarding about sa ano, sa buhay sa cruise ship. Pero wala po akong rights o wala pong karapatan para mag-backer po o magpasok ng tao sa mga manning agency. Dahil alam niyo po mga Tomodachi, gustuin ko man kayong tulungan, ay wala po akong power, wala po akong right.
hindi naman po siya recruiter eh.
Oo, hindi po ako recruiter na pwedeng
Hindi po siya recruiter. Magbibigay lang siya ng idea sa inyo kung paano kayo mag-apply, kung ano mga kailangan, at saan kayo mag-apply.
ang yun lang po yung pwedeng gawin po ni Tomodachi. Bilang isang content creator po, at the same time isang vlogger po, bali, nagsishare lang po ako ng information dito po sa buhay sa cruise ship para magkaroon po kayo ng idea kung paano ba magtrabaho, paano mag-apply sa cruise ship. Pero hindi ko po kayo kayang ipasok. Wala po akong connection sa mga manning agency dyan sa Pilipinas.
Kumpanya.
Hanggang dito lang po yung kaya kong gawin, yung makapag-share po ng information. Kaya pasensya na po tayo mga Tomodachi.
Sana maunawaan niyo po ako. Isa lamang po ang content creator. Pero dahil nga po sa sinabi po ni Koyang, mga tomodachi, marami pong mga legit na manning agency dyan sa Manila, lalong-lalo na po dyan sa may MOA, yung Royal Caribbean po.
Sa Kalaw na lang, sa Kalaw.
Sa Kalaw na lang. Yan, sa Kalaw na lang.
Kalaw, napaka the best, dami.
Magsaysay, UPL, Ship Sharp.
CF Sharp.
Yan, magkakatabi po yan. Yung senator, pati yung senator to, yung sinasabi mo, di ba?
BSM. Ito yung senator.
Yung senator po. Yung BSM po.
Diyan din, sa may Kalaw din yun eh.
O yan. Basta mga tomodachi, punta lang po dyan sa may Kalaw, dikit-dikit po dyan yung mga manning agency po dyan, mga tomodachi.
Tapos dyan. Magtanong-tanong lang po kayo, tsatsagain nyo. Magbigay kayo ng isang araw na ikutan nyo yung mga yan.
Kaya lagi ko po sinasabi mga tomodachi,
Huwag susuko.
habaan nyo po ang inyong pasensya. Habaan nyo po ang inyong pasensya sa pag-apply mga tomodachi. Dahil hindi po madali mag-apply. Kaya kailangan ng mahabang pasensya sa pag-apply. Diyan po masusubukan yung kung talagang hanggang saan yung pangarap mo. Kung talagang pangarap mo magtrabaho sa cruise ship, diyan pa lang sa Pilipinas, sa pag-apply pa lang, ay susubukin na ang iyong pasensya. Diba? Yan eh. Maraming salamat, Tomodachi. Pakipalo nyo mga Tomodachi si Rainier Ritual ng Imus Cavite. Bali, kaibigan po natin dyan, mga kasama ko po sa Food Panda Rider dyan. Kaya shoutout po yung mga taga-buhay na tubig ng Imus Cavite, yung mga Food Panda dyan. And also, shoutout nga pala po kay Taya Ebo Sharif. Taya Ebo Sharif ng General Santos. Yan. Shoutout dyan sa mga taga General Santos. And also, shoutout kay Nanay Lydia Asentesta. Yan, kay Nanay Lydia Asentesta ng San Jose del Monte, Bulacan. Shout out din po dyan sa ating yung Tomodachi na si Boholanong Kolokoy. Yan, dyan po sa amin sa Bohol. Shoutout po yung mga taga Bohol dyan. Saka kay Login Garden Hostel. Yan, shoutout po yan sa mga Tomodachi natin dyan sa Bohol. Yan.